Magandang araw mga ka-farmers and welcome back dito sa ating YouTube channel. At ang nakikita nyo ngayon ay ang RC18. Ito ay yung binhing palay na ipapamigay sa susunod na cropping season. Ay nag-upload tayo ng video kung saan sinabi natin na maganda ang binhi ng galing sa Department of Agriculture. At maraming nag-comment ng negative patungkol dito. Sinasabi nila na pangit daw yung binhi ng Department of Agriculture, piki, mababa yung quality. Kaya minabuti nating pumunta sa isang seed grower upang itanong ang mga bagay-bagay na ito tungkol sa paano nila piniprepare yung mga seeds simula sa pagtatanim nila hanggang sa maibigay nila sa mga magsasaka. Anong mga proseso yung pagdadaanan nito upang masigurado nilang maganda ang binhi. Magkano yung bili sa kanila ng Department of Agriculture? Magkano yung kanilang kinikita? Baka mahal ang bili sa kanila tapos ang seeds na binibigay nila ay mababa. At paano na-check kung maganda nga ba? At sinagot ito ng kanilang tatay at ng kanilang anak, pero hindi na sila pumayag na magpa-interview. At doon nalaman din natin na napakalaki pala na pwede nilang kitain ngayong taon, at nakaraang taon sila rin yung nagbigay ng seeds. Pero maganda ka-farmer yung quality ng seeds na binibigay nila. At ngayong taon naman, ang napakalaki, ang laki ng kanilang kikitain ngayong taon kumpara sa gagawin nilang bigas. Ilan mga ka-farmers sa nag-share ng kanilang experience pagdating sa binhi ng agriculture ay si Kim. Sabi niya, 6 to 8 ko nakuha sa Department of Agriculture. Pangit ng tubo, 60% lang tumubo. Ang pinagtataka ko, bakit nakakalusot nga ang ganyan? Hindi dapat maitim na, tapos di maganda ang tubo, pero pumasa sa Department of Agriculture. Ang sabi naman ni Daddy Bill Mikray, yung ibang farm supply walang pake sa binhi. Kahit di na pwede ibinta, binibinta pa din nila. Kaya nang bumili ako kako sa sarili ko, ba't walang tag na kulay blue yung binhi ng nasa bahay? After 1 month, binabad ko, ayun, kunti na lang ang tumubo. So kukunti lang po yung tumubo sa kanyang mga binigay o sa kanyang nabili na seeds. Ang sabi naman ni Ryan, ang isang malaking problema natin ang binhi na galing sa Department of Agriculture. Mababa ang kalidad ng pagtubo, halos 60% lang ang pagtubo. Paano yun nakapasa sa quality control? Yun ka-farmer, ang dalawang tanong na yun ay halos, o yung tatlong tanong na yun ay halos magkakatulad. Quality control yung kanilang tinatanong. Isa pang tanong dito, sabi ni Silidonio, yung galing sa Department of Agriculture, puro fake. So ayan, Department of Agriculture, narinig nyo na yung sinasabi ng mga magsasaka. Ang inyong palay, dapat chine-check ninyo. Bakit hindi nyo chine-check yung mga binibigay ninyong seeds?
At isa sa mga grower ngayon ay taga dito, taga Santa Teresita, Dumaran. Hindi lang siya yung grower, marami silang rice grower. Ito ang kanilang palay na RC18. Nakaraang taon ay namigay din sila ng palay na RC402. Ito ka-farmer yung kanilang RC402 nakaraang taon. Malapit na itong i-harvest at nasa gilid lang ito ng kalsada kaya nakunan natin ang video. At ito rin ang binhi na nakuha ko. Matapos nilang ma-harvest at dumaan sa proseso, ito na, sinako-sako na nila yung RC402 at ito mismo yung sako na to yung kanilang nilagyan. No, ito yung binilad ko nakaraang araw at 20 kilos isang ganyan. Mamaya malaman mo kung magkano yung bili sa kanila ng isang ganyan, 20 kilos, magkano yung bayad sa kanila. Yan, ganyan yung butil na kanilang palay na binibigay. At isa nga ako sa nabigyan nun. At ngayon naman ay RC18 ang kanilang palay na ipapamigay. At ito naman ka-farmer yung RC18 na kanilang palay. Ito first crop nila. Ngayon first crop nila itinanim. Sa gilid lang ito ng kalsada kung saan yung RC402 na pinakita ko sa inyo kanina ay dito rin nila mismo itinanim. Kaya ang napakaganda dito, tinatanim nila sa gilid ng kalsada kaya makikita mo at ma-encourage ka na ito rin yung binhi. Kaya ako na-encourage din ako na ito yung binhi na itatanim natin kasi napakaganda. At talagang alagang-alaga nila. Ito ay lipatanim. Ito ay nakasalang dito ngayon sa rice dryer. Yan, mechanical dryer. Dito, nakasalang ngayon ay nasa 120 sacks ng palay na tig 50 kilos. Yan, ganito karami. Makapal yan siya. Ganito siya kapal. Yan. Halos kalahating metro yung kapal nito. Ano nga ba yung proseso ng kanilang pagdadry dito? Pagkatapos na may harvester ang mga palay na to, ang susunod nilang ginawa ay dadalhin dito sa area na to. Sa area na to ay papainitan nila ng apoy. Tara, tingnan natin yung kanilang painitan ng apoy. Kung nakikita nyo ay nakabalot ng trapal kasi depensa nila yan dito sa manok. Marami kasing manok dito. Yan. Ito yung kanilang dito pinapaandar. Yan si Tony Boy. Boy, kaway-kaway mo na. Yan. Yan, mayroon siyang asukal kape dito. Pwede tayo magkape. Ito yung makina na ginagamit nila. Ito yung source naman ng tubig. Yan ang makina. At dito ang sabi ni Tony, sa loob ng isang 2 oras ay gumagastos sila dito ng isang galon na krudo. Yan. Tingnan naman natin dito yung kanilang mga uling. Ayan. Yun ang mga gatong na ginagamit nila. At ito naman yung dito nila ginagatong. Yan.
Pag umapoy yan dyan, ibo-blower dito, kaya kailangan ng makina kasi yan yung ginagamit na pang blower dito. Tapos papasok na doon. Nakaraang araw nga mga ka-farmer ay nakapunta ako dito sa kanila habang nagda-dryer sila at nakita ko yung kung paano gumagana itong dryer. Nagpapaapoy sila dito, yan, naka ano yung gatong, ganyan kalakas yung apoy na papasok. Tapos ito naman yung blower. Yan. Magsisimula silang mag-blower ng 6 na oras. 6 na oras. Ito yung tinatawag na layang. Ibig sabihin, mula doon sa sariwa, ay ilalayang pa lang nila ng 6 na oras. At dito naman ka-farmer, ito yung pinakabibig ng dryer, no? Ibig sabihin kapag napuno ito, katulad ng sabi ni Tony kanina ay nasa 120 na sako yung nailagay nila dito. Pero nagbo-blower naman sila ng nasa 70, nasa 100, o nagda-dry naman sila dito ng ganon. Hindi na kailangan ito ng ano, babaliktarin. Hindi na nila kailangang baliktarin, hindi na nila kailangang laging gagalawin yung palay kasi nga malakas yung blower dito, umaangat ito yung init dito sa taas. At sa loob ng 6 hours ay hahayaan nilang dito na patuloy na dahan-dahang na natutuyo yung palay. Matapos yung 6 hours na tuloy-tuloy na pagpapainit nito ay hihintuan na nila. Kaya ito nakatrapal na kasi nakahinto muna ngayon. Hihintayin naman nila pagkatapos ng 7 araw, yun na, papainitan naman nila ulit ito ng 7 oras. 7 oras na naman silang magpapainit dito. Yun na yung pagkakatuyo talaga ng palay na sa loob ng 7 oras. At pagkatapos nun, ay kukunin na nila yung palay at ibo-blower na nila. Yun yung proseso na ginagawa nila dito sa paggawa nila ng ito yung seeds. Pagkakuha na nila dito, ibo-blower na nila. Doon naman ay mahiwalay na naman yung mga ipa. Dito kung papansinin natin, mayroon pang mga tayo makikita ng mga ipa. Yan, kapag naipadaan na yan sa blower, sigurado talbog na yan. At ito ay pangatlong salang na nila kasi ka-farmer, yung kanilang lupa na sinasaka ay umabot ng 4 na sako yung binhi. Ito ay ano, tanim. Tatanim nila yung 4 na sako. Sa 4 na sako na yan, ngayong taon na kanilang na-harvest ay umabot ng nasa 400 sacks yung paglabas ng harvester, nasa 400 sacks. At sa 400 sacks na yan, nandito yung 120. At isang binhi lang yung RC18.
Ang kwento rin ng tatay niya, nakaraan na nakausap ko, sa 400 sacks na yan, ay talagang hindi biro rin yung kanilang gastos simula sa pagpapatanim pa lang ng palay hanggang sa mga insecticide, mga herbicide, mga abono na kanilang ginamit. Yung abono na kanilang ginastos ay nasa 67,000 na kaagad. Sa abono pa lang yon. Wala pa yung mga insecticide. Kaya kung susumahin, abot ng sobra 137,000 yung kanilang ginastos sa kabuuan. Ngayon, kapag halimbawa ang okay na ito, na blower na ito, at ang susunod nilang gagawin ay isasako na nila ito. Yun ay mabibili po ninyo sa yung pinapamigay ng RCEF. Ito ay bibilhin na sa kanila ng RCEF na nakasako na. At ang isang sako ay 20 kilos katulad ng inyong mga natatanggap. Ngayon may mga nagtatanong, nagrereklamo sa kanilang mga lugar, bakit daw hindi tumutubo yung kanilang palay, pangit daw yung kanilang palay. Yan na kayo nakadepende sa inyong seed grower. Dito sa amin ay talagang maganda yung pagkaka-develop ng mga seeds. Kaya talagang yung mga nagtatanim dito ng palay ay ayos na ayos yung mga resulta ng kanilang mga tinatanim. At kapag nasako na yan nila, bibili na yan sa kanila ng RCEF. According doon kay Tony, nakaraang taon ang bili sa kanila ng RCEF ay 880 per sako. Ngayon ka-farmer ay sinubukan kong i-divide yung 880 divide 20 kilos, lumalabas na yung bili ng RCEF sa kanila ay nasa 44 pesos per kilo. Kaya kung susumahin mo, parang wala naman siyang halos pinagkaiba doon sa kung bibigasin mo yung palay at gagawin mong bigas, halimbawa sarili mong palay at gagawin mong bigas. At talagang todo ingat din sila dito sa kanilang mga seeds. At isa pa, napakalaki rin ang kanilang mga ginastos na mga abono, insecticide, at iba pa na kanilang mga in-apply dito sa kanilang palay bago pa man ito na harvest. Kaya talagang kung mabibili ng RCEF sa ganong presyo, ay at least kahit papano, mababawi rin yung kanilang gastos. Sabi ng tatay niya sa akin nakaraan, kung sakali na may ano na nila to, may binta na nila ito ngayong cropping, may binta na nila ito sa RCEF, mabayaran na sila ng RCEF at may pamigay na ito dito sa amin mismo, sa aming lugar. Ang sabi niya, posibleng ang bayad sa kanila ng RCEF ay aabot ng kalahating milyon. Yan na yung kanyang estimation. Base doon sa Kwento ni Tatay Servano, sabi niya, ang kanyang apat na sako na palay ay nag-harvest ng sobra 400 sacks dahil minsan yung isang sako ay umabot ng sobra 100 sacks yung harvest. Meron namang hindi umabot, nasa 90 plus lang. Sa kabuuan, sobra 400 sacks yung na-harvest at bawat isang sako ay yung sako na labas ng harvester. Ngayon kapag binilad niya na to, sabihin natin na yung isang sako na sobra 50 kilos ay maging 40 kilos na lang dahil yung 10 kilo palagay natin ay bumaba. So ibig sabihin, estimation natin na nasa 400 sacks na lang na tig 40 kilos. Ngayon, yung 40 kilos na yon na 400 piraso, i-divide lang natin sa kalahati kasi 20 kilos yung sa Department of Agriculture. Ibig sabihin, makaka-produce na tayo ng 800 sacks. At kung bawat isang sako na tig 20 kilos ay may bayad na 880, ita times lang natin yung 880 times 800 sacks. Ang kalalabasan nun ay sobra 700,000. Kung halimbawa mabenta nila tong 400, yung estimation niya na kalahating milyon ay posible. No? Yan, posible. Pero siyempre, ibabawas nila lahat ng kanilang mga expenses hanggang sa dito nga nagda-dry na sila. Siyempre, babayad pa sila dito sa dryer na to. Gastos din sila ng kanilang krudo. Gastos din sila ng kanilang mga panggatong. So, yun. At yun ka-farmer, nailatag na natin ang proseso kung anong pinagdadaanan ng palay, ng seeds mula sa seed grower hanggang makarating sa isang magsasaka. Sa palagay niyo, saan ang may problema? Yung seed grower o yung Department of Agriculture? Pwede mo i-comment sa ating comment section. At sana may makapanood nito na talagang alam na alam niya yung proseso at mag-comment dito kung ano yung kanyang experience, kung paano nila pinapalaki ang kanilang seed grower. Baka ikaw ka-farmer, interesado ka na maging isang seed grower, hindi ka lang isang farmer kundi seed grower ka. Sa palagay ko, mas malaki yung kikitain doon kapag isa ka doon. Kaya ka-farmer, kung nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like, share, at syempre mag-subscribe ka na dahil parami na tayo ng parami. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta and hopefully mga ka-farmer, mas marami pa tayong makatulungan. Siya nga pala ka-farmer, kung hindi ka pa nakakapagpili ng binhi, kung anong binhi ang iyong itatanim ngayong second crop, nakapili ka na ba ng binhi? Hindi ka pa nakapagpili? I-download mo na yung app na Palay Apps at i-download mo na rin yung Binhing Palay dahil ang dalawang apps na yan ang makakatulong sa'yo sa iyong pagsisimula pa lang. Kung halimbawa hindi mo pa alam paano magtanim ng palay, hindi mo pa alam ang procedure na pagdadaanan, i-download mo na ang dalawang apps na yan. Malaking tulong yan sa'yo. At kung hindi mo alam paano gamitin yan, mayroon ako mga video na pwede mong panoorin pagkatapos nito. Kaya tulungan niyo po ako ka-farmer. At salamat sa patuloy ninyong panonood sa ating mga video. At abangan nyo pa rin ang susunod nating mga cropping season. Magtulungan tayo, sabay-sabay tayong umangat at mabuhay ang kapwa natin magsasakang Pilipino. Happy farming at kita-kits tayo sa susunod na video.